Perfume ta kay libre ra man ni siya. Oy, libre.
Day, dulom. Ngit-ngit man ni.
Limpyo. Ay, libre ra man ni siya. Ma-perfume ta kay libre.
Oh, pang libre ha da.
Humot kaayo. Libre kay siya. Libre ra ma-perfume ta. Perting mahala kaayo.
Sige pa.
Would you see?
Birahi ba? Unsa oh, kanang mga humot jud ang tirahan.
Asa naman eh?
Kanang mga mahal ba? Pangita tong kuan mga <laughs> ayo.
Ayong. Ayong. Asa naman to? Ako ang kuan. Palit ko kuan.
Unsa imong kuna, unsa imong gigamit dai nga kuan?
Ay, Lancome da eh.
Lancome kani man.
Asa man tawo dere oy?
Dili man ni Lancome. Tua.
Is still out there.
Tua oh.
Mm, wala may tawo.
Ang taw.
Ayo.
Ay ayo.
Mangayo ta.
Buang.
Thank you, te. Ang babae na to, naghanap siya ng ano, ng damit, pero look kung nasaan siya. Damit pang bata.
Pangbata, pangbata man.
Hanap guys. Ito yung naghahanap ng ano, damit na pang party daw.
Oh. Oh, naitao sa likod.
Tapos ngayon, tapos ngayon, da, sa damit pang bata siya.
Pangbata man diay ni.
Ayan, oh. Pambata, guys.
Tuwa, daghan pa.
Oh. Saan ka mangi, saan ka mag-ano niyan? Pambata daw. Tas ah, pang party, tas nandito sa pambata. Guys, nag-shopping me. Wala may pagkaon ugma. Kani oh, kani kay nangadlawon is balay.
Kani kani.
Kana nga wala pagkaon.
Wala na.
Kani kay nangadlawon is balay.
Itlog na lang, itlog.
Ano na siya dali, mangawa na ta, mangmalag na ta pagdali dila. Wa pa gani nangabre ang Jollibee. Hala. Dayon day. Tayo tayo. Oh my God. five for nineteen.
Pansin.
Bili, bili na, bili na.
Pan.
Victoria's Secret, Victoria's Secret, five for nineteen.
Ano mga kuan nila? Kaning mga tiba.
Bili na kayo.